Masikip lang kasi dito sa ano ay, masikip dito. Maganda sana kung maluwag.
Okay guys, yung babaklasin na yan, papakita namin sa inyo yung ano, yung design niyan. Kasi yung laman niyan, yun ang nakakabit doon sa sidecar na ginagamit ni Kuya pang deliver. Recap din yun, papakita ko sa inyo kung gaano katibay. Isang taon na. Isang taon na, ganun pa rin ang itsura. O ayan o, design. Ito naman yung susunod. O, ito yung ano, ito yung susunod na ulit sa salang. Pagkatanggal, salang agad para diretso. Ayan, o, sasalang na. Tapos, i-on ang switch. Hahanginan naman. Ito yung ano, ito yung 300 by 17 na size. Ayan.
Jumbo.
Pagkatanggal sa machine, hahanginan nyo ulit.
Ayan.
Yan. Jumbo, tawag dito. Laki, 300 by 17 eh. Jumbo tawag dyan. Itong gulong na to guys, papakita ko sa inyo ha. Yung ginagamit na recap dito sa labas sa kulong-kulong. Ayan. O ayan. Sa mga nagsasabing hindi matibay, ayan o, recap yan. O. Recap yan, yung gulong ni Kuya na ginagamit. Mahigit isang taon na po yan. Mahigit isang taon na na itong ginagamit. O. Ayan o. Recap yan ha.
Yung ginagamit niya, recap. Puro recap yan. Harap, likod, side. O yan, recap din yan. O yan namang straight line, recap din yan. Ayan. Recap din yan, yung gamit niya. Ito yung mga naka-ready na i-recap. So, meron na siyang pahid. Meron na siyang mga pandikit. Ano natin, oh. Master na tagaluto. Shout out, shout out. Tingin ka naman dito, ha, para malaman nila. Yun, oh.
Siyempre ah.
Eh, yung tagaluto natin.
Gwapo.
Guwapo. Parang si Bato. O, ito yung ano, mga camelback na ginagamit. Ayan. Mga materyales. Ito naman yung pinampapahid para dumikit yung camelback sa gulong. Ganito siya maghiwa ng camelback. Hindi gunting ang ginagamit niya, hindi gunting. Ayan yung ginagamit niya panghiwa. Ayan. Para mas madali. Gustong matutong mag-recap at gustong bumili ng recapping machine, makikita nyo kung paano ginagawa ang proseso ng camelback, ha. Paano siya putulin, paano siya hiwain. Ganyan lang, napakadali lang. Gusto nyong magpaturo ng tutorial ng recapping, yan, si Kuya, pwede yan. Mura lang ang talent fee niyan. Pwedeng pwede nyo siyang tawagan para turuan kayo kung paano napaka-the best na recapping tire. Yan. Puro recap lahat yan, nasa labas. Yan. Recap lahat yan, guys.